Patay ang isang lalaki matapos pagsasaksakin ng lasing na kapitbahay at ang dahilan ng pananaksak dahil naingayan sa away ng mag-live-in partner ang sospek. Narito NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Dead on arrival ang isang lalaki matapos itong saksakin ng kanyang lasing na kapitbahay na naasar sa maingay nitong pakikipagtalo sa kanyang live-in partner sa San Pablo, Laguna. Kinilala ang biktima na si Marlon Sarzadilla. Ayon sa report ng San Pablo City Police, nasa loob ng bahay ang biktima kasama ang live-in partner nito nang kumprontahin ito ng sospek na kinikilalang si Ian Carlo. Matapos umano itong maasar sa ingay ng pagbabangayan ng dalawa, humantong ang pagtatalo ng dalawang lalaki sa pagbunot ng sospek ng patalim at isinaksak sa biktima. Naidala pa ang biktima sa ospital pero idineklarang dead on arrival sa ospital dahil sa tama ng saksak sa dibdib. Naaresto naman ng mga otoridad ang sospek na nahaharap ngayon sa kasong homicide. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.